Hello everyone, maayong adlaw. So for today's video, magtiklop ta sa binuwad na palay ni tatay. So mao ni ron kay perting inita, so kailangan gihapon nato mutabang kay si tatay daghan kayo aktibidades. Kabalo na mo, grabe siya ka hyper <laughs> hyper na senior. Daghan kay siya activities na siya practice para sa sayaw nila kay representative siya sa iyang senior association niya, something like that. Tapos after ana, naa po siya kuan sa mga pang kuan niya sa iyang palay, nagalimpyo siya. So mao ni si Ningay to the rescue. Perting inita gyud ni guys, mga alas 12 gyud ni siya gipunpon namo kay kailangan ni tatay mo kuan. Nagdali gyud siya kay mag-practice pa siya sa iyang sayaw. So mao na siya, tinabangay lang mi. Gikan man gud ni siya sa kuan kanang harvest kahapon sa iyahan ning kabahinan kay katong isa ka area niya na dili na ni kaya kuanan tanuman, ipatanomnan lang niya. So 60 by 40 man na siya. So upat lang iya ha, kay murag gamay lang ang ani na harvest. So pangkonsumo ra pod, pangdagdag. So mao ni among gibulad para dili siya madaot. Pero i-review lang pod ni siya pagbulad pag ipaggiling na ni siya, guys. So perting inita, perting katulag gyud ni siya as in. Wala na ko nagbutang og kanang kuan sa ako ang tiil kay maligo ra man pud ko after, pero perting katulag gyud as in. Pero nasanay naman pud noon ko kay every time nag-harvest na silang tatay ug nanay, ginatabangan gyud nako ni sila kay si tatay man gud usahay kay kuan na siya, kanang Superman <laughs> all around. So kailangan nimo siya tabangan kay may edad na baya. So luoy pud kaayo, siya pa ang nagalimpyo sa iyahang palay didto, tapos siya pang magkuan spray kung wala siya makuha na kuan, mag-spray or mag atiman sa humay. So perti gyud ni siya ka hardworking. Anyway, butan man kaayo ni siya. Pero masuko, isog kaayo. <laughs> Pero man ni siya karon guys, malang niya ako ang gihimo o while waiting sa matapos ang election period. So mao na siya ang nagtabang-tabang ko diri, unsay kahikayan diri sa balay, sa Sa Alba. So mao na siya for today's video, mao lang ni siya, nagtikyop mi og humay. So tutorial na siya kung unsaon pagtikyop sa kuan ba. <laughs> Sa unsay pangalan ani. So mao na siya, guys. So salamat kaayo sa inyong pagtan-aw permente sa akong videos. So unta na nakakat-on mo sa mga kabatan-onan, tabang mo sa inyong parents kay naningkamot na sila para sa inyo. So bye bye.
Ato ba daw ta?
Salamat.